Ito pala ang tunay na dahilan kung bakit ayaw din ni Alden Richards si Kathryn Bernardo at si Maine Mendoza lamang ang nasa puso. Marahil hindi alam ng mga bashers. Ngunit si Alden Richards ay isa lamang talaga ang nasa puso at walang iba ito kung hindi si Maine Mendoza. At bakit naman nasabi na ayaw naman talaga ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo? Kung matatandaan nyo, si Alden Richards ay napaka-conservative na lalaki. Kaya hindi pwede ang mga ganong asta ni Kathryn Bernardo, mga pananamit at iba pa. Yan ang ayaw na ayaw ni Alden Richards sa mga babae. Kaya nga si Maine Mendoza ang napili niya, simple lang manamit at talagang napakaganda na kaagad. Hindi heavy kung mag-makeup at saktong-sakto lamang. Kaya kung talagang tunay na AlDub Nation ka, ay alam mo na ito. Alam mo na rin ang mga bagay na mga gusto ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ayon kay Tina Flix, kung magkakagusto man si Alden Richards sa ibang babae, ay ito ay ang mga katulad ni Maine Mendoza. Mayaman, matalino, simple lamang, mabait, at lalong-lalo na mga conservative na mga babae na talagang hindi na natin makikita ngayon sa industriya dahil si Maine Mendoza lamang ang nagtatangi nito. Talagang totoong ito dahil nga nagustuhan si Maine Mendoza ng publiko nang mapunta siya sa role ni Yaya Dub. Nung una kasi ay hindi siya ganun kasikat dahil walang nakakakilala sa kanya ng kanyang mga galawan. At nang ipartner nga ito kay Alden Richards ay nakita na talaga ang tunay niya na pag-uugali na talagang napakabait at down to earth. Tama ka dyan, Tina Flix. Talagang si Maine Mendoza nga ay talagang hindi na nagkukunwari para lamang magustuhan ni Alden Richards. Talagang si Maine Mendoza lang ang nagustuhan ni Alden Richards na totoo at walang halo ng mga kolorete sa muka at pagpapagawa ng mga katawan at muka. Kaya naman talagang maswerte si Alden Richards kay Maine Mendoza at hinding-hindi na ito babaling pa sa ibang babae. Ayon naman kay Manny Morales, Si Sakang kung ano-ano na lang ang ginagawa para maakit si Alden Richards. Alam naman niya na hindi papatol ito dahil si Alden Richards ay nag-iisa lamang na si Maine Mendoza ang mahal at kailanman hinding-hindi ito lalapit sa kanya. Kagaya nga ng mga napapabalita ng mga lalaki na nanliligaw ngayon kay Kathryn Bernardo. Kaya wag niya na siyang umasa dahil hinding-hindi niya makukuha si Alden Richards dahil nakatali na ito kay Maine Mendoza. Tama nga yung sinabi mo, Manny Morales. Talagang kung ang pagbabasihan ay ang kagustuhan ng isang lalaki sa isang babae, ay marami talaga ang iba kay Alden Richards. Dahil kung ang average na lalaki ay gusto mga sexy, yung mga madaling makuha at magaganda lamang sa muka, ay ibang-iba talaga sa kagustuhan ni Alden Richards. Kaya talagang malayo ang kagustuhan niya pagdating kay Kathryn Bernardo na alam naman natin na talagang dati pa lamang ay ayaw na ito ni Alden Richards. Talagang matagal ko na rin sinasabi na ang ginagawa ni Alden Richards na pagsama-sama kay Kathryn Bernardo ay dahilan lamang ng kanilang mga pelikulang gagawin. Kaya sa totoo ay wala naman talagang balak si Alden Richards na makasama pa si Kathryn Bernardo pagkatapos ng kanilang movie. Ayon naman kay Japser Ocampo, hinding-hindi papatulan ni Alden Richards si Kathryn Bernardo dahil meron na siyang Maine Mendoza. Ano pa ba ang hahanapin mo? Matalino, mabait, at lalong-lalo na ay hindi sakim sa kasikatan. Kaya yan talaga ang nagustuhan at kaibahan ni Maine Mendoza sa ibang mga babaeng artista. Walang ka talagang makikita na katulad pa ni Maine Mendoza sa mga artista. Tama nga yung sinabi mo, Japser Ocampo. Kung si Maine Mendoza nga ay dapat na talagang matuto si Alden Richards dahil hindi basta-basta ang pinapasok niya. Lalong-lalo na ngayon na tumitindi ang pambabatikos sa kanila ng mga bashers na hindi na talaga inaalam ang tunay na pangyayari sa kanilang dalawa. Kaya dapat ay mag-ingat sila dito, lalong-lalo na si Alden Richards na talagang aktibong-aktibo pa ang karir ngayon dahil sa mga ginagawa ng mga movie at teleserye. Isang pagkakamali lamang niya ay mawawala na ang suporta sa kanya ng taong bayan. Hindi katulad ni Maine Mendoza na nasa Eat Bulaga lang ngayon.
At dapat din patunayan ni Alden Richards na si Maine Mendoza lang ang talagang nasa puso niya, nang sa gayon ay matigil na rin ang mga bashers at talagang hindi na balikan pa si Maine Mendoza at Alden Richards dahil sa bandang huli, sila lang rin naman ang mahihirapan dito, katulad na lang ng nangyari dati sa kanila sa pasimula pa lang ng kanilang relasyon ay napakarami ng bumabatikos sa kanila. Ito ang mga naninira sa kanila na talagang pinipilit silang sirain para lamang sa kanilang mga kapakanan. Ngayon pa ang Brand X ay namamayagpag na naman dahil nasakop na nila ang TV, TV5, All TV at GMA. Talagang nagkalat na ang artista ng ABS-CBN. Nasa cable na rin at sa iba pang mga network. Isa lang talaga ang patutunguhan nito. Ay buwagin na naman si Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na namamayagpag sa kani-kanilang mga network. Sa TV5 nga ay medyo nauungusan na ngayon si Maine Mendoza ng screen time ni Atasha Muhlach. At dito naman ngayon sa GMA ay ang It's Showtime. Kaya dapat mag-ingat si Maine Mendoza at Alden Richards. At isa na lamang ang kahit pwede nilang gawin, ito ay magsamang muli sa telebisyon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah.